Hello guys! Alam nyo ba guys na dito sa Stream Ads ay kahit 15 seconds pa lang ang inyong video pataas ay pwede na kayong magkaroon ng isda. Meaning to say, pwede nang magkaroon ng patalastas ang inyong video. Yes, kahit 15 seconds lang yan pataas. So, pero kung ang video mo naman ay very interesting, pwede mo itong habaan 3 minutes till 5 minutes or more. Kasi sa stream ads guys, pwedeng magkaroon ng tatlong patalastas. Una na dyan, yung sa unahan inilalagay ng ating video and then pina-flash siya sa ating video, big screen kumbaga, at pagkatapos nun inilalagay siya sa baba ng ating video o yung tinatawag na overlay isda. At pagkatapos naman yan guys, ay sa dulo ng ating video ay mayroon din pang isa pang isda. Yon ay kaya nagkakaroon siya ng tatlong patalastas. So, para panoorin ang ating video guys ng ating kapwa content creator o ng ating viewers, make sure na interesting ang ating ina-upload na video. Pero, kung sa tingin mo naman ay hindi niya tatapusin, okay na yung 15 seconds pataas. Kasi yon mayroon na siyang isda. So, yan lamang ang aking munting information na nasagap para imarites sa inyong lahat. So, yan lang guys. Follow for more. Bye!